Ito na yung island, Xiaolongzhou. Ayun yung pinagrentahan namin ng motor. Siya. 400 lang, 24 hours. <clears throat> Pagka motor, kailangan ng license. Pero hindi ko lang sure kung kahit walang license. Pero ayaw namin, ang gusto namin ng motorbike. Kasi parang masyadong mabilis yun. <clears throat> Asan na yun? Ayun. Ayun yung luggage namin. Dito kami. 400, 24 hours.
一，前面手可足够。Okay, one, two, three, four.
Kain muna tayo. Dah. Wala pang sunset. Kain sa harap ng dagat. Ang painit ng sikmura pagtapos suka, pagkatapos sumuka. <laughs> Upuan ko helmet. Saan tayo tumayo? Huh? Gutom, guys.
Sarap maligo, oh. Oh, laki ng alon, oh. Hi, guys! Sunset na! Hanap lang tayo ng magandang spot. Sumama na kayo para makakita kayo ng magandang sunset dito sa Xiaolongzhou. Ano na, 5:43 na. Pero medyo mataas pa naman yung ano, pababa pa lang siya. Hanap tayo magandang spot. Tsaka masarap din maligo ngayon. Malakas yung alon.
Oh my God!
Doon naman eh.
Doon na, doon na, doon. Fast go na.
Dito ang magandang spot ng sunset. Let's go!
Wow! Cannot watch only.
Yun lang, walang daanan. High tide. Nye. Back up. Wala nang sunset. Nga nga.
Where is it? Everybody's okay?
Wala. Yung magandang spot sana kanina eh. Kaso high tide. Walang madaanan. Chill-chill na lang tayo dito, guys. Wala nang sunset. Paa na lang. <laughs> Chill Pampatanggal relax. Pampatanggal ng stress sa among kupal. 6:30 p.m. na guys. Chillax. Palabas na yung mga lamok. Hammock. 100 NT per person yung entrance. So, dun ako galing kanina. Dun sa bank na yan, sa land. Papunta rito. Sayang at di natin naabutan yung sunset. Chill. Lipat kami sa kabilang bar. Sea Days. Pero galing na kami dito dati. Maganda rito eh. Kaso walang band. No band. Just only Saturday. No band. Just only Saturday. Today is Friday.
Sorry, your cocktail same orange, or you want the fruit?
Same to her, yeah. Orange. It's up to you. Up to you. What do you think? It's up.
We have peach, watermelon, grape, lychee, and passion.
I think watermelon is okay.
Watermelon. Okay.
Can we use this for cocktail? Yeah.
Okay.
What is this? Sea Days? Sea Days, yeah. Thank you. Bar. Chill.
Mine is Bacardi.
那你再去吃啊，再去吃啊。没了吗？
Cocktail. Ladies drink. Oh, ang sarap. Bacardi. Mas masarap to kaysa dun sa una. Para mamaya tulog. Ganda na yung panahon, ligo na tayo. Yeah. Plano sana namin mag-snorkeling pero parang hindi mai-enjoy kasi ano ko? Parang hindi ko trip din. <laughs> Ayan, bawal daw pakainin yung mga turtles at bawal hawakan. May multa na 50,000. Ay! Let's go! My best friend. You see? She's my best friend. Tara. Ah! Bagyo kasi, kaya ganyan, no? Dito tayo pwesto.
Uy! Kuha ako mamaya dyan ng panghilod. Hanap tayo ito. Panghilod. Ay, wag yan. Madumi. Hindi naman tayo turista. Ito lang muna yung pagkain namin kasi malayo yung tindahan dito. Bangus! Tubig! Saka itong onigiri. Saka ito prutas! Ito muna yung bahay namin ng best friend ko. Prutas. Ligo na tayo. Sarap maligo! Lakas ng alon! Shoes! So, ganito magtanggal ng stress. Medyo magastos pero depende sa'yo kung paano mo i-handle. At least, ma-relieve lang yung stress mo. May goggles. Unboxing. <laughs> Para hindi masakit sa mata. Okay, let's go! Ligo na tayo, guys. Medyo malagkit yung init ng araw! Laban na! Yabang oh, kala mo marunong lumangoy oh. Yeah! OMG! <laughs> Dasal muna tayo. DJ, ano nga pala, action cam na yung gamit ko, no? Hindi na iPhone. Hindi na camera, cellphone. Kasi, hindi ko isusugal yun kahit waterproof. <laughs> Hindi na, uy. Ito sure na waterproof. Ato.
So big waves! Turtle! Come! Tortoise! Don't go! Pagkatapos lang namin mag-swimming. Oh, grabe, ang init. Ang laki pa ng wave. Buti naka-shot kami ng kahit pa paano ng mga turtle. Kaso ang gugulo. <laughs> Ang lakas kasi ng wave, ang lalaki. Pero at least kahit pa paano na-relieve yung stress ko. Kahit pa paano nakalimot. Magbabanlaw na lang kami. Mabuti. Kasi pinayagan din kami ng pinag-stayan namin na pwede pa kami maligo kahit check out na. Ligo na lang pero bawal na kami pumasok sa kwarto. Hintay na lang. Pauwi na rin kami. After namin magbanlaw, kakain lang. Yun lang, maraming salamat. Nakita nyo na yung Xiaolocho. Dito yan sa Pingtung. Sikat yan na pasyalan dito sa Taiwan. Lalo-lalo na kapag chill-chill, ganun, mga swimming pag summer. Marami ring activities. Pero nung nakaraang taon, nakapag-ano na ako ng mga activities doon. Activities. Hindi ko lang na-upload. Tamad kasi ako mag-upload. <laughs> Puro video lang. Negra na. <laughs> Bye-bye. Thank you.